What's up, Madlang people? Hi, my name is Kane. I'm a data analyst of Cavite.
Hi, Kane!
Hi po.
Data analyst.
Good afternoon po. Yes po.
Data analyst siya.
Data analyst po from Cavite.
Analyst.
Analyst.
Mahirap ang trabaho ng mga analyst.
Oo naman.
Oo, marami silang ina-analyze.
Yes.
Kaya siya naka-eyeglass.
Data analyst. Ako sobra akong na-amaze sa mga taong magaling sa computer.
Oo.
Ang hirap nun, di ba? Pag cellphone nga, ang hirap ng ano-ano eh.
True. Oo. Dati nga, ma-PUK lock ka lang, nakaka-stress na.
Oo.
Okay. Pero nakaka-stress
Ang luma! Oo, di ba? Yung pin code mong masobrahan, yung nag-exceed yung mali kong pin code error, nakaka-stress na.
Oo.
Ganon. So, wow, ang babago niyong tao, ha? Kung makahusga kayo sa sinabi ko.
Experience namin yun.
Kane, anong pick-up line mo para kay Diana?
Diana, alam mo ba na I'm a bee?
Sorry, you're a what?
I'm a bee.
I'm a bee.
A bee? Bakit?
Because I wanna be your honey.
Natawa si Diana.
I wanna be a tutubi.
Sabi nung anak, gumanyan. No? Mama, I'ma be your honey ka pa. Nandiyan dyan yung anak niya.
Mas matangkad sa kanya.
Ha?
Mas matangkad
Mas matangkad pa sa kanya si ano, si Dion.